Chito, dali mo, maubos na yung battery. Ano ba?
Ayaw mo noon, finale ikaw. Wow!
Oh, joke, joke.
Bastos na eh.
Oh, dali na.
Oo, game.
Ano nangyari kay San... Ano, <laughs> ano nangyari kay San Pedro?
Hindi kay San Pedro.
Kaya na.
Kay Pedro lang.
Sino si Pedro?
Tsaka kay Juan.
Ah.
Kasi, si, ano, nagtatalo sila kung bakit ano, kung yung kamote, fruit o gulay.
Ah.
Hindi nag-research si, si Juan. Research chat, sampung araw. Wala. Oy, tutok na sa akin video. <laughs>
Sorry. Ah.
Please.
Hindi. Sabi mo, wala talaga mahanap si Juan kung ano talaga yung kamote. Hindi si Pedro ginawa niya, kumain siya sampo.
Ah, diba?
Hindi nung judgment day na.
Please.
<laughs> Tutok na. Yung judgment day na, nanlulo muna si Juan, wala kasi siyang sagot.
Okay, sige.
Kasi ang pusta niya, vegetable. Si Pedro tuwan-tuwa.
Hmm.
Sabi niya kay Juan, uy. <laughs> sabi, sabi niya kay Juan, ay, sa, tama. Sino, sino ba? Si Pedro? <laughs>
Alam mo.
Alam mo, pwedeng umalis ka na.
Sino, si, sino sa vegetables? Ayan. Sabi, sabi niya kay Juan.
Ang labo ng kwento. <laughs>
<laughs> Dali, maubos na yung battery.
Ayun na, dali, dali, umiilaw na.
One, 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 dali. <laughs> One, one, one. Nakalimutan ko. One, one. Ayun. Panoorin mo ako. Hindi kumain na siya ng sampu. Sabi niya, pakinggan mo yung sagot ng puwet ko.
Ah.
Sabi, <laughs> sabi, sabi ng puwet ni Pedro.
Ano, ano?
<laughs> Hindi mo na naman nag-get. Slow. <laughs>
Ano na? Hindi ko na-get.
Fruit daw, fruit.
Ano yung pur...
Fruit.
Utot.
Fruit! Ano ba? Fruit!
Ah, tapos, tapos, ano nangyari?
Ah! Oo. Oo nga, tapos.
Eh, tapos
Anong joke doon?
Yun na yun?
Hindi.
Oh, sige.
Ito pa yung pinaka-joke.
Tayong joke naman. Ah, dali, dali.
Pagdas niya mag-fruit, nagpadamihan sila ng bubunutin na
Naalin?
Ah.
Naalin!
ah, ano saan niya?
Ano yun? Ano yun?
Mm. Mm.
Ano yun? Ano yun?
Mm.
Padamihan na.
Mm.
Man, mabubunot na hair.
Oh.
Ah, sauce hair lang pala. O, tapos?
<laughs> Hair dito. <laughs> Dito.
Ah, dito.
Sino up? Pubic hair na ka?
<laughs> Dito.
<laughs> Ito ah.
Ah! Ang baboy!
Baboy.
Ang baboy ka!
Eh, ano, eh, <coughs> eh, si Juan, kada makakabunot siya ng hair di dito.
Baboy, baboy. Isa kang baboy. Ah. Ah, sabi niya.
<laughs>
Oh.
Ah.
Sana papakita niyo talaga yun.
Ah. Sige.
Mag magsisigaw siya ng bayani.
Ah.
Isang na- pangalan bayani. Si Pedro naman, prutas.
Ah. Ah.
Sabi ni Juan, unang bunot niya, Jose Rizal! <laughs>
Bilis.
Di bumunot si Pedro. Ito mo lang.
<laughs> Mansanas! <laughs> Bumunot ulit si Juan. Ano ba yung sunod na yun? Yan, yan. Apolinario Mabini! <laughs> Bumunot na naman si Pedro.
Hinaan mo, hinaan mo pagbastos yun, ha?
Eh, sumigaw eh.
Uh, tapos,
Bumunot ulit si, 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 sino ba ako?
One na.
si Juan, Pedro.
One. Prutas, prutas.
Ay, si Pedro na.
Ay, Pedro pala, prutas.
Ah.
Hindi, pineapple! <laughs>
Ha?
Ay.
Wait lang, man. Joke lang siya. Dali, dali.
Ngayon, tapos na po yung tungkol sa pubic hair. Tapos, ah, saan ba ako?
Ewan.
Kay Juan, kay Juan, kay Juan.
Pineapple.
Ah, sa pineapple. Pangilan ba yan?
Pangalawa.
Ay, oo.
Pangapat.
Ay, yellow.
Ay.
Hindi, ano? Na, nasa, na, nasa si Juan.
Yun na yung joke. Hindi niya maintindihan sarili niya.
Hmm.
<laughs> Na, <laughs> nasa si Juan.
Yun na pala yun, no?
Bumuntya tatlo.
Bakit?
Gambursa! <laughs> Di ba yun?
Ano mo?
Di si Pedro, nasa, not binunot. Ano mo kung sinabi?
Ano?
Fruit salad! <laughs>
<laughs> Joke yon, joke. Ang corny.
Nay, hindi ba natatapos?
Ah.
Uy, ano naman? Yun na.
Uy! Uwi na nga tayo. Baka bukas pa ito matapos.
Dali, dali. Ang haba eh.
Uy, hindi, wag na. Hindi, nahila na lahat eh.
Tara na. Sino ba sasabay sa akin?
Dali na, dali na.
May bibili pa
Dali na. Ituloy mo na yung joke mo.
Hindi, nakalimutan ko na yun.
Putek.
Tatlo yun eh.
Mm.